Nakisabay na usab sa uso ang estudyanteng si Reynante Cloud sa pag-upload sa iyahang social media platform ug bisan unsang video content. Sa iyahang Facebook Reels, naga-upload siya og mga ginabuhat niya matag mouli sa bukid.
Mao ton maka-cause gyud siya kuan sa tao. Then naa pod siya kuan pod, threat pod sa imo kay basig ikaw sunod basig maapektuhan pod imong life pod.
Gani, adunay ginapreparahan karon ng Technical Education and Skills Development Authority kun TESDA kalabot sa kurso alang sa mga content creator tungod sa kusog nga online income potential. Ang pag-abli sa content creator course, nagaabli usab matud pa og online livelihood opportunities gamit ang teknolohiya bisan naa lang sa ilahang mga panimalay. Sagad matud pa sa ilahang kaila, naga-upload og video nga sama sa mga vlogger. Asa pabor dinhi ang mga estudyante ug residente.
Dapat ang ilang ipang reels katong naa pod tay matun-an, no? Educational purpose pod siya, no, sa atoa. Then makatabang pod siya sa atong community.
Kung gumawa ka ng create content, dapat may matutunan yung ibang tao. Hindi yung ano ka na, hindi yung walang ano man, wala kang ano matutunan na ano po.
Yes. Dapat kay karon manggod sa panahon karon, ano na manggod naay mga bata, naay mga tanan na manggod nagagunit og gadget. Kung ang ilang gina-post katong dili na jud siya maayo, di makitan man to siya sa bata. Tapos ang bata magkuan pud to siya.
Sa mga residente sa GenSan, aduna gihapon available slots ang Training for Work Scholarship sama sa mga NC2 Driving, Bread and Pastry Production, Barangay Health Services ug daghan pa. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.